Magandang araw sa inyong lahat. Samahan niyo ako sa ika-second year or 30,000 kilometers PMS ni Venti. Habang patungo tayo sa kasa, ipapaliwanag ko yung usual kong ginagawa. Dahil marami akong nababasa sa Espresso Group na misconception about periodic maintenance service sa kasa. Bago ako umalis sa kasa after PMS, ay humihingi ako ng quotation para sa susunod na PMS ay mapaghandaan ko ang gastos at makita kung alin ang pwedeng idagdag or ibawas. Noong ika 1 year and 8 months or 25,000 kilometers ay humingi ako ng quotation para sa ika second year PMS, which is today. At nakita ko na ang total price ay humigit 10,000 pesos. 1 to 2 days ago, tiningnan ko kung ilan ba ang nadagdag sa odo ko. At napansin ko na ang dagdag lamang ay 1,350 kilometers mula sa nakaraang odo. Dahil dito, maaari kong ipatanggal ang change of spark plug, change oil at oil filter. Kaya pagdating ko sa kasa, pinakita ko ang quotation nila na hiningi ko noong huli kong PMS at sinabi ko sa kanila ang aking sitwasyon. Kaya nagtanong ako kung pwede ko ipatanggal yung ibang mga serbisyo at ilipat na lang ito sa susunod na PMS at pumayag naman sila. Bale, meron nga pala tayo tatlong klase ng PMS, light, medium at heavy. Ang gagawin nila sa akin ngayon ay heavy PMS. Kaya from 10,000 plus ay naging 7,668 na lang ang babayaran ko. Dapat alam natin ang basic information about sa mga service at product na gagawin or ikakabit sa ating sasakyan. Halimbawa, kung naka-synthetic oil ka, usually it can last between 10,000 to 15,000 miles or 6 months to a year. Pero, isang malaking pero, hindi dahil 10,000 to 15,000 miles ang lifespan, eh papaabutin natin sila ng ganun katagal kasi maraming factors ang kailangan i-consider, katulad ng short trips, heavy traffic, or hot weather. Ito ay ilan lamang sa pwedeng magpaiksi or shorten ng lifespan ng isang synthetic oil. Uulitin ko, maraming mga factors ang dapat i-consider. May nabasa kasi ako sa Espresso Group na pag daw pinatanggal mo ang isang serbisyo, halimbawa change oil, ay mavo-void ng automatic ang warranty. Ang sagot ko dito ay may posibilidad, pero yon ay nakabase sa assessment ng mga tao sa service center. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay voided agad ang warranty. Again, depende sa factors and situation. So going back, bago ako umalis sa kasa ay humingi ulit ako ng quotation para sa susunod kong PMS, which is ika 2 years and 4 months or 35,000 km, whichever comes first or kung alin ang mauna. At ang price ay 3,567.
Meron itong kasamang change oil at yung ibang mga services na pinatanggal ko ngayon. Sana nakatulong ang video na ito. Kung may nasabi akong mali or kulang, please write it in the comment section below. Thank you and have a great day.